Ayan guys, good morning. Mag-duty na tayo. So umulan at yung motor natin ay dito na sa bahay. Yan o yung bahay natin. So kailangan nating magmadali kasi yung daan kahapon lang namin ginawa to ni Flores Adventure Vlog. Yan. Fresh na fresh pa, baka lalong dumulas to pag uh, mabasa guys. Binungkal namin kahapon to eh. Yan o. Fresh pa yung bungkal namin. Binungkal namin to, oh, inayos namin yung daan para makapasok talaga yung motor namin sa doon sa bahay. At least kahit anong oras pwede mong linisan at uh, komportable ka kasi nandyan yung gamit mo sa harap ng bahay. So dito, okay pa dito yan guys. Sa unahan, yun yung medyo mahirap-hirap. Kunting slide. Tapos pag malakas yung ulan, lumalambot yung uh, putik. Boom. Hi! <laughs> So yun no? <laughs> Yan. So good luck na lang sa sapatos natin. Yun, madulas to guys pag ano, pag maulan. Madulas sa gulong. Baka dito tayo masampulan. <laughs> So dati dyan yung ano, daanan. Shortcut. Yung ginawa namin, dyan naman kami gumawa ng another na way. Kasi ano dyan, hindi paakyat. Kunting slide lang. Yan o. Sa mga, ito lang yung mahirap-hirap. Yan. Ito yung mahirap-hirap guys. Kasi malambot pa yung putik. Need nating mag-ingat. Ah! Alright. Tapos yung pangalawa, ito. Kunting pihit lang ng preno yan. Piga-piga. Hayaan mag-slide yung motor. Mahaba naman yung paa natin eh. Alright. Oh, di ba? Ligtas. Ligtas tayo. Pero mamaya pag uwi, parang delikado yun. Mabasa kasi ng ulan. <laughs> Okay.